Magandang araw, mga bata. Tayo ay nasa Filipino 2, Week 4, Module Week 6, Module 4, Quarter 4.
Sige. Dali lang, magsasampay ako ha.
Ang pag-aaralan natin ngayon ay gamit ng mga pang-ukol na ni o nina, kay o kina, ayon sa, para sa, at ukol sa.
Eh, magkakakati rin yung
Sa araling ito, inaasahang ikaw ay makagagamit ng wastong salitang pang-ukol na ni o nina, kay o kina, ayon sa, para sa, at ukol sa mga pangungusap.
Eh, yun na nga eh, yung hindi siya niloko, doon siya galit na galit.
Ang pang-ukol ay ang salitang nag-uugnay ng pangangalan, pandiwa, panghalip o pang-abay at sa iba
Sabi ko naman sa kanya next time, hindi na wala.
pang mga salita sa loob ng pangungusap. Ito ay maaaring magturo ng lugar o layon. Ang pang-ukol ay ginagamit upang matukoy kung sino ay ang nagmamay-ari o pagmamay-ari, pinag-uukulan, pinagmulan, pinanggalingan ng isang mga bagay o impormasyon.
Bye-bye.
Mga uri na o karaniwang pang-ukol, ni o nina.
Ingat ka dyan, ingat, ingat ka dyan, ingat. Ha?
Ito ay nagpapahayag o nagsasaad ng pagmamay-ari ng isang bagay.
Hindi, nag-adobo ko baon namin maglola, tsaka ako nagsaing.
Halimbawa, binili ni Ana ang malaking bola.
Ayan.
Binili nina Miel at Mira ang mga lobo.
Ayan. Hindi, pag ano, ganun na lang gagawin natin, magbabaon tayo.
Kay o kina. Ito ay ginagamit kapag ang isang kilos o bagay ay tumutukoy sa tiyak na tao o mga tao.
Magbabaon tayo, tapos magsasaing na lang, ganun. Diba?
Halimbawa, ang lobo ay dinala kay Rhea kanina.
Sige na, bye-bye, ingat ka dyan. Oh, nang.
Pumunta sila kina Alexa at Elwin.
O, ingat ka dyan, bye-bye.
Para sa, ito ay nagpapahayag ng pinag-uukulan, ginagamit upang ipahiwatig ang gamit ng isang bagay.
O, sige, bye-bye, ingat, ingat, bye-bye. O, maglilinis pa ako dyan. Eh, ikaw kasi, hindi ka na naglilinis sa labo yan eh.
Halimbawa, ang mga biniling lobo ay para sa kaarawan ni Andre bukas.
Sige. O, sige na, bye-bye na. Okay.
Ayon sa, ito ay nagpapahayag ng pinanggalingan o pinagbabatayan ng isang bagay.
Bye-bye.
Ito rin ay ginagamit upang iukol ang sinabing batay sa sinanggunian o taong may alam. Halimbawa, ayon sa PHIVOLCS, bawal muna pamamasyal sa may malapit sa Bulkang Taal. Ukol sa, ito ay ginagamit sa paglalaan ng panahon o isang tao o anuman sa isang natatanging bagay, anumang nararapat sa isang tao o bagay. Halimbawa, ukol sa COVID-19 ang paksa ng aralin.
Dadako na tayo sa gawain sa pagkatuto bilang 1. Piliin sa loob ng panaklong ang tamang pag-uukol ng mga pangungusap. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Ginamit ni Nina kay Nina ang bagong tsinelas. Number 2. Ayon sa, para sa, ukol sa tanghalian ang ulam sa lamesa. Bawal pa rin lumabas ang mga batang may edad ng 10 taon. Ukol sa, para sa, ayon sa IATF. Ukol sa, ayon sa, para sa UK variant ang usapin ng kagarawan sa kalusugan ngayon. Pupunta kami ni kay kina Tito, Tiyo at Tiya dahil kaarawan ni Nene. Papakita ko na po yung mga sagot. Sagot sa number 1 ay ginamit ni Nina ang bagong tsinelas. Number 2, para sa tanghalian ang ulam sa mesa. Number 3, bawal pa rin lumabas ang mga batang may edad na 10 taon ayon sa ukol sa ayon sa IATF. Sagot sa number 3, ayon sa UK variant. Ukol sa UK variant ang usapin ng kagarawan sa kalusugan ngayon.
Yung gatas mo, malamig na.
Ang sagot sa number 4 ay ukol sa. Papunta kami kina Tiyo at Tiya dahil kaarawan ni Nene. Dito na nagtatapos ang ating aralin, mga bata. Hanggang sa muli. Salamat!